Narito ang pinakatumatak na mga karakter na ginampanan ni Piolo Pascual sa mga pelikula at telebisyon. The Philippine Showbiz List presents Iconic Characters Played by Piolo Pascual. Jules in Dekada 70. Ginampanan ni Piolo sa 2002 Filipino historical drama film na Dekada 70 ang karakter ni Julian Jules Bartolome, ang panganay sa limang anak nina Amanda at Julian Bartolome. Siya ay isang binatang labis na naapektuhan ng politikal at panlipunang kaguluhan ng dekada 70 sa Pilipinas. Dahil sa natanging pagganap ni Piolo sa naturang pelikula, siya ay nakatanggap ng 5 Best Supporting Actor Awards mula sa Gawad Urian, PMPC Star Awards, FAP Luna Awards, Gawad Tanglaw at Gawad Pasado. Nang makita raw ng may akda ng nobela na si Lualhati Bautista si Piolo, ay agad niyang naisip na ito ang perpektong aktor para gumanap sa papel ni Jules dahil nakita niya ang katauhan ng isang aktibistang isinulat niya sa kanyang nobela. At napaka-intense rin daw na pag-arte dito ni Piolo. Para naman kay Piolo, napaka-challenging daw ng role niya, lalo na sa eksenang tinutorture siya na halos isang buong araw siyang nakahubad. Pagkatapos ay pinahiga siya sa isang bloke ng yelo. Nang matapos nga raw ang ishoot ang eksena, akala niya ay magkakasakit na siya dahil sa sobrang ginaw na naramdaman niya. Lino in Milan. Sa 2004 romantic drama film na Milan, ginampanan ni Piolo ang karakter ni Lino, isang tao na puno ng pangungulila sa kanyang asawa na si Mary Grace na ginampanan naman ni Iza Calzado. Bumiyahe siya papuntang Milan, Italy upang hanapin ito, ngunit ang kanyang natagpuan ay malayo sa kanyang inaasahan. Si Piolo, sa isa sa kanyang pinakasikat na roles habang hinahanap ang asawa, ay natagpuan niya si Jenny na ginampanan ng The Optimum Star na si Claudine Barretto. Sa kanilang desperadong paghahanap ng tagumpay at paraan ng pag-survive, nahanap nina Lino at Jenny ang kanilang kanlungan at pagtitiwala sa isa't isa. Sa pelikulang ito sumikat ang classic hugot line na pwede pang pumasa bilang tongue twister na binitawan ni Claudine at sinabi kay Piolo na, "Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako kaya mahal mo ako?" Ang romantic drama na handog ng Star Cinema 19 years na nakararaan ay patuloy pa rin pinag-uusapan at maraming manonood hanggang sa ngayon ang gusto ito dahil sa mga pangkalahatang tema ng pag-ibig, pagpapatawad at sakripisyo. Mel in Maalaala Mo Kaya Piso Episode. Maraming karakter na nagampanan ni Piolo sa longest-running drama anthology ng bansa na Maalaala Mo Kaya, tulad ng Upuan episode kung saan gumanap siya bilang isang ama na na-stroke na naparalisa sa kalahati ng kanyang katawan na naging dahilan para iwanan siya ng kanyang asawa at mga anak upang sumama sa ibang lalaki.
At ang Pier 39 episode, kung saan ito ang kauna-unahang MMK episode na kinukunan sa labas ng Pilipinas na pinagbidahan nina Judy Ann Santos at Piolo. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang caregiver na umibig sa isang lalaking pasaway kahit na siya may responsibilidad sa kanyang matandang amo. Ngunit ang pinakanagmarka na role ni Piolo sa drama anthology na MMK ay ang 2006 episode na pinamagatang Piso, kung saan ginampanan niya ang karakter na si Mel, isang matalinong estudyante na nakapagtapos ng pag-aaral at naging isang magaling na teacher. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari ay nabundol siya ng isang sasakyan habang siya ay nagbibisikleta patungong paaralan ng kanyang pinagtuturuan. Dahil sa aksidente, nagkaroon si Mel ng post-traumatic stress disorder na humantong sa schizophrenia. Gumanap naman kapatid ni Piolo na si Mila ang aktres na si Jodi Santa Maria, kung saan siya nag-alaga rito at nagdala kay Mel sa isang mental institution para maipagamot. Ngunit dahil sa kawalan ng sapat na pangtustos, si Mel ay kinailangang ibalik sa kanilang tahanan. Mahal ni Mel ang kanyang pamangkin, ang anak ni Mila na si Patricia, pero dahil sa takot nito na masaktan ang kanyang mga anak, lumayo si Mila kasama ang mga ito mula kay Mel. Sa kanilang pag-alis, mas lumala ang kondisyon ni Mel. Pero sa huli, sa kabila ng kakulangan sa pag-iisip ni Mel, ipinakita niya kung gaano niya kamahal ang mga anak ni Mila. At dahil dito, hindi itinigil ni Mila ang kanyang walang katapusang suporta dahil kahit papaano ay maibabalik niya ang pagmamahal at sakripisyong ibinigay nito sa kanyang mga anak. Lance Monteagudo and Paano Kita Iibigin. Pinagbidahan naman ni Piolo kasama ang Asia Songbird na si Regine Velasquez ang pelikulang Paano Kita Iibigin noong 2000 film na co-produced ng Star Cinema at Viva Films. Si Piolo ay gumanap bilang si Lance Monteagudo, isang mayamang executive na gumuho ang kanyang buhay matapos mamatay ang kanyang asawang si Tessa sa isang car accident. Habang ang katambal niyang si Regine ay gumanap bilang si Marty, isang jobless single mother ng isang asthmatic na anak. Nagkakilala sina Lance at Marty sa panahon kung saan parehong nasa critical na yugto ang kanilang mga buhay. Iba mula sa mga nauna niyang ginampanan na roles noon na mabait at mala knight in shining armor ang datingan, si Piolo sa pelikulang ito ay nagmala bad boy na patapon na ang buhay. Palagi naglalasing at nakikipag-away. May ilang eksena rin siya sa pelikula kung saan kapani-paniwala siya bilang isang mapanuyo at mapang-asar na inaakit ang karakter ni Regine na lubos na naghatid ng kilig sa mga nakapanood ng pelikula. Sa kanyang galing sa pagganap ay nanomina si Piolo bilang Best Actor sa ilang award-giving bodies gaya ng FAP Luna, FAMAS at PMPC Star Awards. Naging Favorite Actor of the Year din siya ng Yes Magazine Reader's Choice Awards noong 2007. Migo in Love Me Again. Ginampanan naman ni Piolo ang karakter ni Migo sa 2008 Philippine romantic drama film na Love Me Again, Land Down Under. Katambal niya rito ang award-winning actress na si Angel Locsin. Ito rin ang first big screen team-up nina Piolo at Angel pagkatapos ng malaking success ng teleserye nilang Lobo.
Ginampanan ni Piolo ang pagiging cowboy na nagtatrabaho sa Bukidnon at Australia. Para mapaghandaan ang kanyang role sa pagiging cowboy, kasama si Angel, ay isang buwan si Piolo na nagsanay sa pagsakay sa kabayo. Sa presscon na kanilang pelikula noon, may tatlong bagay daw na natutunan si Piolo sa pagiging isang cowboy. Una ay pagkasimple ng buhay ng mga ito at ang makontento sa kung ano ang mayroon sa kanila. Mas nagpapahalaga rin daw ang mga ito sa kalikasan na napagtanto ni Piolo na hindi mo talaga kailangan ng mga gadgets o anumang mga material na bagay para i-enjoy ang buhay. At panghuli niyang natutunan ay gawing simple ang buhay na ang pinakamagandang bagay sa buhay ay libre lang. Yun nga raw ay napagtanto nila sa naranasan nilang buhay sa Bukidnon. Jacob Del Rosario or Daniel Villarreal in Flower of Evil. Sa Philippine drama TV series na base sa 2020 South Korean drama series na Flower of Evil, ginampanan dito ni Piolo ang karakter ni Jacob na nagtatago sa kanyang pagkatao mula sa kanyang asawang si Iris o si Lovi Poe. Lingid sa kaalaman ni Iris, tinatago ni Jacob ang kanyang madilim at kahiyahiyang nakaraan mula sa kanya. Sa mahabang panahon, si Jacob ay mayroong dalawang buhay matapos niyang matagumpay na baguhin ang kanyang pagkakakilanlan mula kay Daniel Villarreal hanggang siya ay naging si Jacob Del Rosario. Si Piolo rito ay nadiagnose na may antisocial personality disorder. Pinaghahanap ng pulisya para sa pagpatay. Siya rin nag-iisang anak ng kilalang serial killer na nag-suicide. Dahil sa natanging pagganap ni Piolo, siya ay ginawaran ng TAG Awards Chicago noong 2022 bilang Best Actor. Siya rin ay nanomina sa Best Actor category ng 8th Roar Awards noong 2022. Eugene Jean B. Agustin in Hawak Kamay. Sa natanging role ni Piolo bilang si Eugene Agustin sa seryeng Hawak Kamay noong 2014, ginampanan niya ang karakter na isang frustrated musician na naging tagapag-alaga ng tatlong ulila na inampon ng kanyang yumaong kapatid. Ngunit hindi siya handa na maging tagapag-alaga ng mga ito, pero sa tulong ng mahigpit na attorney na ginampanan ni Iza Calzado, natutunan niya maging isang mabuting parental figure. Dahil na din sa galing ni Piolo, siya ay nanomina bilang Best Drama Actor sa 29th PMPC Star Awards for Television noong 2015. Francis Coronel Jr. in On the Job. Sa pelikulang On the Job, ginampanan ni Piolo ang papel ni Francis Coronel Jr., isang delikado at tapat na NBI agent na itinalag upang imbestigahan ang isang high-profile na political assassination. Ang pelikula ay sumusuri ng mga temang political corruption, krimen at ng mga komplikadong relasyon sa pagitan ng mga tagapagpatupad ng batas, opisyal ng gobyerno at mga kriminal. Ang karakter ni Piolo na si Francis ay may mahalagang papel sa paglilinaw ng misteryo sa likod ng mga pagpatay at ng mga katiwalian sa loob ng sistema. Noah Ortega in Lobo. Si Noah ay second lieutenant sa Philippine Army at nagtatrabaho ng palihim bilang personal guard para kay Eleonora Blanca Floran, isang pinanghihinalaang Waya leader. Si Noah ay kabilang sa isang piling puwersa na inatasang tumuklas ng mga taong lobo.
Kilala siya sa kanyang katalinuhan, husay at bilis sa pakikipaglaban. Sa likod ng kanyang tahimik at misteryosong anyo ay isang lalaki na kayang magmahal ng buong puso. Siya ay umibig kay Laika na ginampanan ni Angel Locsin, ngunit hinaharap niya ang pagtutol mula sa iba't ibang mga puwersa. Nakamit ni Piolo ang Best Drama Actor Award mula sa 22nd PMPC Star Award for Television noong 2008 sa kanyang pagganap bilang si Noah. Father Juan Severino Mallari in Mallari. Sa kauna-unahang pagkakataon, sa loob ng 25 years niya sa showbiz industry, ay bibida si Piolo sa isang horror film na Mallari. Dito gaganap siya bilang si Father Juan Severino Mallari, isang parish priest na nagmula sa Magalang, Pampanga, na ipinatawan ng parusang kamatayan dahil sa pagkasangkot sa 57 pagpatay noong 1800s, na nag-uuri sa kanya bilang ang una at tanging naitalang Pilipinong serial killer. Sa pelikula, makikita si Piolo na gaganap sa tatlong magkakaibang karakter sa tatlong magkaibang panahon. Bawat isa ay nangyari noong panahon ng pananakop ng mga Kastila, pagkatapos ng digmaan at sa kasalukuyan. Ang proyekto ay inilaan bilang entry para sa Metro Manila Film Festival ngayong December 2023.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!